Ano yun, Toy? Sipag naman. Nilagyan mo ng pataba. Sige, lagyan mo pataba. Si ate doon, oo, sipag. Oh, ubusin mo yung damo niya, no? Sipag talaga ng anak ni Brian. Nagmana sa dudo. Mana talaga sa kasipagan niya sa dudo. Oh, grabe yun. Lagyan mo ng pataba bago mo gahukan. Mali, isuot mo yung kamay mo. Oh, ba't di ka na nag-gloves? Oh, maubos mo yung puno. Mga damo. Mag-gloves ka. Para hindi madumihan. Ate, ayusin mo nga yung ano. Bigyan mo kay ate yung itak. Baka maputol yung pit mo. Yan. Sige. Sige. Ano pa? Sipag talaga. Alagang sak at alagang ate sa nga halaman eh.